Ayan mga kamamshi, yan, ganyan din ba kayo na nagle-labor kasabay yung pulikat? Yan, minsan mapapatanong ka tuloy, ano bang masakit, yung binti o yung tiyan? Ayan, so hilutin muna natin si Mamshi at malapit na siyang umire. Yan, kung mapapansin niyo mga kamamshi, sobrang liit lang din ang tiyan ni Mamshi. Kaya hindi siya masyadong nahirapan na ilabas si baby. Yan. Siyempre kung maliit yung tiyan, maliit din yung baby ni Mamshi. Yan. Ang timbang lang ay halos nasa two point four kilogram. At umabot pa siya ng thirty-nine weeks ang lagay na yan. <laughs> Pero yan, thank God at nakaraos na si Mamshi ng, um, walang swero at wala rin siyempreng tahi dahil nasa normal lang naman ang ating fundic height at okay naman yung kanyang hemoglobin. Ayan. Thank God at nakaraos ng maayos si Mamshi.
Ayan.
Ah, kaya nga sabi ko sa kanya, huwag magmadali, di ba, no?
Opo.
Kasi maliit naman yung baby. Dapat hindi na sa forty-two weeks talaga eh.
Ikaw naman, di po
Congrats! Oh, picture tayo.
One, two, three.
Nag-video siya.